Uulitin ko po, yung pong pera, wala pong napunta sa akin. Ang sinasabi nilang halaga sa I C I ay twenty-one billion. Hindi po totoo yan. Ang totoong numero ay fifty-six billion pesos at yung pong halaga na yan ay kay Pangulong Bongbong Marcos at Martin Romualdez napunta lahat. March twenty twenty-five pa lang, si Speaker ay nagpaparinig na sa akin sa aming meeting that he will shoot me if I will talk.
Mga kabrabo, may babalita na naman kami sa inyo. O nga pala, baka gusto nyong pindutin muna ang pinopromote namin, itong iPhone sixteen Pro Max, para ang balita natin ay tuloy-tuloy, mga kabrabo. Salamat po ng madami. Huwag na nating patagalin pa, ito na ang ating Brabo Balita.
Yung pong listahan ng mga projects, ilalabas ko din kasama ng video na ito. Dahil dito, mas lalong darami ang ipa-file na kaso sa akin. Ginagamit ng administrasyon ang buong resources ng bansa para tumahimik ako, para masira ang aking kredibilidad. Darami din ang banta sa buhay ko at ng aking pamilya. March twenty twenty-five pa lang, si Speaker ay nagpaparinig na sa akin sa aming meeting that he will shoot me if I will talk. At pagkatapos niyang sabihin sa akin in a phone call na, "Don't come home, we will take care of you," tumawag ulit si Speaker Martin at sinabihan niya ako na pag umuwi ako will be dangerous. Kasi they might hire someone to do a rub out on me or hire the police to kill me while in jail. Una pa lang ito sa mga gusto kong ibunyag. Marami pa akong dadalhin sa liwanag. Isa na dito ay yung kay Henry Alcantara, ang D P W H Boys, ang sinasabi nilang halaga sa I C I ay twenty-one billion. Hindi po totoo yan. Ang totoong numero ay fifty-six billion pesos at yung pong halaga na yan ay kay Pangulong Bongbong Marcos at Martin Romualdez napunta lahat. Ilalabas ko po ang buong detalye sa darating na mga araw. Kaunting pasensya pa po. Sana po ay hindi nila ako mapatay bago ko mailabas ang lahat. Sa inyong lahat sa Pilipinas, lalong-lalo na sa aking pamilya, taos puso akong humihingi ng paumanhin. Ginawa ko lang ang utos sa akin, pero ngayon, handa na akong harapin ang lahat. Uulitin ko po, yung pong pera, wala pong napunta sa akin. Dumaan lang po ang pera sa akin para i-deliver kay Speaker Martin Romualdez at Pangulong Marcos. Salamat sa inyong pag-unawa.
Yan po mga kabrabo ang ating balita. Salamat sa inyong panonood. Huwag kalimutang mag-follow, mag-subscribe at like sa aming Facebook, YouTube at TikTok channel.